Hello guys, pakita ko lang sa inyo itong tanim namin na ang liit pa pero makikita nyo may mga bulaklak na. At napakagandang bulaklak nito at humahalimuyak ang amoy ng bulaklak nito lalo na pag gabi. Para siyang ilang-ilang kung kailan gabi saka mo maamoy yung bango ng kanyang mga bulaklak. Tawag dito ng tanim na to is Angel's Trumpet. Pero sa Pilipinas, tawag nito ay talampunay or katsubong. Pero sa lugar namin sa Leyte, sa Tacloban, tawag nito ay takyubong naman. Una kong nakita to nung community health nursing namin, no, nung estudyante pa ako sa Tacloban, matagal ng panahon. Nakita ko to doon sa lugar na itawag ay Kamansihay. Medyo sa city pa rin siya pero bulubundukin na yung lugar. Parang jungle na yung lugar at bihira na lang mga kapitbahay doon. Iba-ibang kulay meron ang Angel's Trumpet or talampunay or katsubong kung sa tawag sa atin. Ito dito ngayon kulay yellow to. At yung meron pa akong isang tanim nito na ganun din, Angel's Trumpet, ang kulay naman niya ay pink. Nakuha namin to doon sa Union Square sa San Francisco. Mga 2018 pa namin nakuha to. At yung ginawa namin kasi may mga puno nito marami doon sa Union Square malapit sa Philippine Embassy sa San Francisco, is pumutol lang kami ng isang sanga. At nilagay ko sa flower vase at yun, nagkaugat siya. At yun, nabuhay naman siya ng maayos. Kung mapapansin nyo, maliit lang siya na tanim. Kasi nung nakuha namin to noong 2018, pinalaki lang namin to sa paso. Siyempre, nasa paso lang siya. Parang naging bonsai siya, hindi siya lumaki agad. Pero ang kagandahan naman, kahit nasa paso lang siya, nabuhay siya. Buhay na buhay siya. At nung 2022 lang namin to or late 2021 na ilipat sa lupa.